Hi guys, another day, another blessing. So it's early morning.
What, what did you do?
Ayan, maaga na naman kami. First day of the week ng pasukan, Monday na Monday, maaga kami. At nandito na kami sa school ni Maya. Nag-aantay na lang kami ng oras.
You wake up at zero o'clock. You school too cool for school. It's my uh, cool for school. Where's your study? Uh, too cool for school.
At sinubukan nga ni Maya yung aking sunglass.
Why I'm going to school, mommy?
No.
<laughs> Mommy's scary.
You out.
Because <laughs> I have my Maya's bag. I have.
So give me them.
At naihatid na nga natin si Maya Bear sa kanyang room. On my way back na nga pala. Pero nag-decide nga pala akong pumunta ng Carrefour kasi nga may mga bibilihin ako. eight A M nga pala sila nagbubukas kaya maaga ako nagpunta. Pagka-uwi ko nga ng bahay, pinalitan ko yung mga pillowcase. At dahil hapon na naman, susundo na naman tayo. At tinawag na rin ni teacher yung pangalan ni Maya kasi nakita na ako ni teacher. Ito kasi yung mga school dito, hindi makakalabas basta-basta yung mga bata.
Bata.
Mostly mga parents talaga sinusundo yung mga anak nila. Yung ibang bata naman ay nag-school bus.
Okay. She made some for me. Thank you, my love. Let's go home now.
At syempre, pauwi na pala kami ng bahay. Pero dumaan muna pala kami sa Choitram. Inask ko pala si Maya na iuwi yung aming binili. At ito nga pala yung pinamili namin sa Choitram. Tuyo, baboy, tsaka nakahanap ko ng G G. Finally, nakachamba ako ng galunggong. At ito nga yung aming hapunan, pinrito ko na. At nagustuhan naman ni Maya yung pritong galunggong. At meron din pala akong natirang ampalaya kaya yun yung kapartner ng aking galunggong.
Fishy?
Sarap talagang kumain ng isda, uubos yung aming pagkain. At naubos rin pala ni Maya yung kanyang gulay. Before nga si Maya mag-bedtime, ayan, pinagawan ko lang siya ng
Quest.
Question.
konting activities.
Okay.
Yun lang guys, thank you for watching.
Do we have to count how many?
See you again. Bye!
Yeah, how many?